Sa puntong ito, silipin po natin ang sitwasyon sa Baclaran Church ngayong Baclaran Day. Naroon si Bel Custodio para sa report. Live, Vel?
Rise and Shine, Dayan, marami nang maagang nagsimba dito sa Baclaran Church para sa Novena Mass ngayong Baclaran Day. Isa si Aling Teresa sa mga laging nagsisimba sa National Shrine of Our Mother of Perpetual Help, lalo na tuwing araw ng Miyerkules at Linggo. Panalangin niya,
Gabayan kami lagi ni Lord na huwag magkasakit, pati yung mga anak namin, pati yung mga apo namin. At sana yung payapang pamumuhay. Kahit ganito lang ang buhay, nabibless pa rin kami.
Kasama ni Aling Teresa magsimba si Tatay Rodel. Nagdarasal din siya para magpasalamat.
Pinagpapasalamat ko sa Mahal na Birheng Maria na wala kaming sakit, malakas kami, at sa awa ng Diyos, tahimik po ang aming pamumuhay. May problema mang nakakaunti ay aming nalulunasan.
Isa ang Redemptorist Church sa pinakadinarayong Marian churches sa bansa. At dahil ngayong Mayo ang buwan ni Inay Maria, sinimulan na noong Sabado ang Flores de Maria, kung saan buong buwan ng Mayo gagawin ang pagdarasal ng rosaryo at pag-aalay ng bulaklak. Kahapon, pinangunahan ng mga batang katekista ang pagdarasal. Pinaanyayahan din ng simbahan na dumalo sa pagbababa ng icon ng Our Mother of Perpetual Help pagkatapos ng 6:30 p.m. Mass sa darating na linggo. Magkakaroon din ng launching ang Baclaran Pilgrimage sa May 13 sa pagdiriwang ng Our Lady of Fatima. Magtatagal ito hanggang June 27 sa kapistahan ng Our Mother of Perpetual Help. Samantala, may nakaalalay na Police Assistance Desk malapit sa simbahan. Araw-araw nakadeploy ang mga pulis para sa mapayapang pagdaraos ng mga misa. Dumarami na ang mga nakapark na sasakyan dito sa Baclaran Church, kaya asahan na pahirapan na ang pagpapark sa mga susunod pang oras. Para sa lagay ng trapiko, maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya sa Roxas Boulevard. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.